Hi! Magandang buhay po muli. Kavibes Darryl po muli ang inyong makakasama sa pagkakataong ito. Samahan po ninyong muli ako mga kabibes ko. Parang nag-iba ang boses ko ngayon. Eh kasi mas gumagawa po ang tunog. Eme! <laughs> At ngayong araw ay gaganapin nga po pala ang P C D C Children's Month Celebration. At sa pagkakataong ito ay gumayak ako ng maaga mga kabibes ko upang hindi ako malate sa pagpasok mga kaibigan ko. Isa po kasi ako sa staff sa programang ito. Ang programa nga po palang ito mga kabibes ko ay libreng pagpapaaral sa mga batang maswerteng napili. Ngunit sa pagpasok ko sa umagang ito ay nasorpresa ako mga kabibes ko. Itong umaga lang ay pinaalam sa akin na ako ang guest speaker sa pagkakataong ito. Kaya't sa mga sandaling iyon ay nag-isip agad ako sa mga pwede kong sabihin kapag nasa unahan ako. Hindi po kasi talaga ako nakapaghanda, pati nga sa aking pananamit. Pero ganoon pa man, tuloy ang laban. Kaya't nagsimula na ang programa, kaya't samahan niyo ako mga kabibes ko.
Uh, handa na po ba ang lahat? Pakilala ko po sa inyo ang ating guest speaker sa umagang ito. Siya po ay pina- ipinanganak noong December two, taong nineteen ninety-five. At siya po ngayon ay twenty-nine uh, taong gulang na po. At almost uh, seven years na po siya sa P C D C bilang uh, bookkeeper.
Magandang umaga po sa ating pong lahat. Bagaman maulan po, ay wini-welcome pa rin po natin ang bawat isa upang uh, sama-sama po tayo mag-celebrate ng ating pong ikasampo ate, o ma'am, na Children Festival. Ah, bagaman sa pagkakataong itong mga kaibigan, mga kapatid, ako po ay uh, na-surprise pagkat kanina ko lamang po nalaman na ako po ang magsasalita sa inyo sa harapan sa umagang ito. Mga magulang, alam naman po natin o alam naman po ninyo ang inyong mga responsibilidad uh, sa inyong pong mga anak. Karapatan ng mga bata na bigyan sila ng pangalan pagkaanak pa lamang. Karapatan ng bata na bigyan sila ng magandang kalusugan. Karapatan ng mga batang sila po ay bigyan ng damit, pagkain, no, kasama sa kalusugan niya, ano po. At karapatan ng bata na makapag-aral. Marami pa mga karapatan na dapat ibigay natin sa mga bata. Sa umagang ito po ay magbigay lang po ako ng dalawang karapatan na dapat ma-achieve ng mga kabataang ito, kabataan ngayon na nandito, mga beneficiaries P C D C children. Uh, dalawang karapatan para sa inyo na aangkop sa araw ito. Una, karapatan ng bata na ipakita nila ang kanilang mga talento din ngayon. Sa ganitong pagkakataon mga, uh, mga kabataan, papakita din dapat ninyo uh, sa pagkakataong ito ang inyong pong pagkakaisa. Sapagkat nung nag-practice po kayo ng inyong pong mga i-represent dito, ay hindi naman po yan mabubuo kung wala po kayong pagkakaisa. Dahil sa inyong pagkakaisa, mas nai-enjoy po ninyo ang momentong ito. Pero kapag hindi nagkakaisa ang mga magsi-perform, sa practice pa lang, nandun na yung sama ng loob. Importante na uh, magkaroon kayo ng pagkakaisa sa pagkakataong ito sapagkat Ito yung panahon ninyo upang ipakita ninyo ang inyong talento. Meron siguro po sa inyo na ang inyong talento ay uh, kakanta, meron din namang uh, sasayaw. Ano po? Pangalawa, makapaglaro ngayon. No? Sapagkat ang inyong pong mga teachers, ang mga namumuno at nagpapatakbo sa proyektong ito ng P C D C ay may inihanda, naghanda ng mga palaro para sa inyo. Pero tama po na masaya po na maglaro, no? Lalo higit sa mga kabataan. Pati nga matatanda kapag minsan nakakapaglaro ay nare-relax ang kanilang mga sarili. Ano po, pero huwag po natin kalimutan na sa paglalaro po natin ay andun yung pagkakaisa. Ano po, pagkakasundo, yung pakikipagkapwa-tao. No? Pakikipagkapwa-tao, yung pagmamalasakit sa kapwa, mga bata, mas maganda na panalo pero nagkakaisa. Ano po, panalo pero walang tampuhan. Ano po, dapat ugaliin din po ninyo mga bata ang magandang pag-uugali sapagkat ang epekto ng pagkakaisa ay pagkapanalo. Dapat mamaya po sa inyong pong paglalaro, uh, pagsushow ninyo ng inyong mga talento, paglalaro ay dapat ano yung pagmamahal sa bawat isa. No, yung pagkakasundo, pagmamahal. No, sapagkat nais ng Diyos na magmahalan ang bawat isa bilang magkakasama, magkakapatid. Ano po? Respeto. No, respeto din po. No, mamaya sa inyong mga gawin, huwag walain ang, huwag mawawala ang respeto sa bawat isa. Ano po, para uuwi tayong nakangiti. Hindi yung pumunta tayo dito na nakangiti, uuwi na nakasimangot dahil nag-away-away dahil natalo. Ikaw kasi ganito, ganyan. Hindi po. Kailangan pagkakaisa, pagmamahal, respeto sa kapwa ninyo kabataan ngayon. Basta yung pagkakaisa ay hindi, pagmamahal ay hindi mawawala sa bawat sa inyo. Yun lamang po at magandang umaga sa inyo lahat.
Ayun, natapos na rin ang pagsasalita ko sa unahan. Hindi pa yun pinaghandaan mga kabibes ha. <laughs> Yabang! <laughs> At patapos na rin po ang video ito mga kabibes ko. Muli po akong nagpapasalamat sa patuloy na sumusubaybay sa video ito hanggang sa dulo. Maraming salamat po ulit mga kabibes ko at ingat palagi. Bye-bye na!